Ang landas ng tikbalang sa kabundukan ng Tanay, may mga landas na hindi dapat tahakin, lalo na kung hindi ka marunong magdasal. Isang grupo ng mga hiker ang umakyat sa bundok. Kumpleto ang gamit, malinaw ang trail, at may mapa pa silang dala. Pero habang tumatagal, tila paikot-ikot lang sila sa iisang lugar. Isa sa kanila ang napansin ang kakaibang katahimikan. Walang ibon, walang hangin. At sa di kalayuan, may aninong nakatayo sa likod ng puno. Isang nilalang na may ulo ng kabayo, matangkad at tila nagmamasid, tikbalang. Sa takot, naalala ng isa ang payo ng matatanda. Baligtarin ang damit at magdasal. Isa-isa nilang ginawa ito at unti-unting nagbago ang paligid. Nang muling tumingin sa paligid, wala na ang nilalang. At sa wakas, natagpuan nila ang tamang daan pauwi. Sa mga bundok ng Tanay, hindi lang ligaw ang dapat mong katakutan, kundi ang mga matang nagmamasid sa dilim. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong kababalaghan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-click ang notification bell. Hanggang sa susunod na kwento ng lagim.